Wow, ang cool ng car na to ah.
Makinig ka, Thomas. Gusto mo bang pumunta sa restaurant o manood ng sine kasama ko? Ako kaya yung pinakamatalino dito sa country house. Lahat sila dito, bobo.
Oo nga, mukha ngang matalino ka.
Alam mo, wag mong pakinggan yang si Blondie. Ako yung pinakamaganda dito sa country house. Mag-date tayo. Stella, hindi siya makikipag-date sa'yo. Ako yung pinaka-cute tsaka good girl dito sa country house. Sa akin ka makipag-date. Tigilan niyo nga siya. Wala naman siyang pakialam sa inyo. Sa akin kaya siya tumitingin. Ako yung type niya. Hoy, Frogs, umalis nga kayo dito. Hindi niyo ba nakikita? Nag-uusap kami ni Thomas. Hindi, hindi kami aalis. Di ba, Thomas?
Pabayaan nyo nga ako, wala akong type sa inyo. Ayoko sa mga babaeng makulit tsaka nagpapanggap.
Zip, pakihawak nga to. May gagawin lang ako. Diana, huwag ka na nga maging show-off. Kung kukunin mo yung car, kailangan seryoso ka. Kitty, hindi mo naintindihan. Kailangan lagi ako maganda. Lagi ka naman maganda. Thanks.
Okay guys, eto yung plano ha. Pagdating doon, takutin agad natin sila. Hanggang himatayin sila. Hanggang wala silang magawa. Kayo girls, kunin nyo na yung gamit nyo, yung kotse nyo. Basta ako, bubugbugin ko lahat sila. Wala silang kwenta. O nga pala Kitty, para sa ito.
Thank you, Zakat.
Eh, sino yung mga yan? Girls, hello! Basta kami ni Mascot, susuporta kami sa inyo. Nakita nyo ba si Leila?
Wow, grabe naman.
Sino yung mga kasama nila, Diana?
Yung mga neighbors na nakatira doon sa scary house.
Kailangan na talaga natin ng harang. So, mga pogi, nasan yung pink car? Pati tong red car, kunin na rin natin.
Guys, simple lang yung tanong. Nasaan yung pink car ko? Bakit hindi namin nakikita dito? Nasaan? Huwag niyong sabihin sa amin na hindi niyo alam.
Uy, yung mga paa nyo! Dima, yung mga zombie yan, huwag kang papalag. Wow, ang cool nila. Inapakan nila yung kotse nyo. <laughs> Manahimik ka dyan, aapakan ko yung mukha.